Good evening guys. Kung naalala niyo po, may video ako kay tatay dati. Nag-viral po yung video niya. Nakita ko siya dito. Actually, yung simbahan talaga binibideo ko noon. Nahagip lang siya ng camera ko.
Are the things
Then, dami pong views ng video na yon. Kaya, ayun, nakita ko po si tatay ulit. Kung mapapansin nyo guys.
though it's hurting me,
Kung napansin nyo po, pagpasok, pagtapat na pagtapat niya yun sa may tapat ng simbahan, ng pinto, tinanggal niya agad ang sombrero niya.
now
Nakaka-inspire lang po kasi si tatay. Kasi kahit po namamalimos po siya, nanghihingi-hingi po siya ng pagkain, gawa nga ng di na po siya makapagtrabaho.
I've played all my cards,
Pero di po niya nakakalimutan dumaan ng simbahan para magpasalamat, magdasal.
and that's what you've done too.
Nakaka-inspired si tatay, grabe. Yun yung nakakapag ano sa akin.
Nothing to say,
Sobrang natutuwa ako kay tatay. Ayun na, pauwi na siya, inabangan ko siya.
no more race to play.
At bumili ako ng ulam, bigay ko sa kanya. Tapos, para pag uwi niya ng bahay, kung may kanin man sila or may sinaing na, at least may ulam na sila.
The winner the loser stands once
Tapos sabi niya, pwede daw ba siya makahingi ng barya, pandagdag daw sa kanyang pambili ng gamot.
beside the
At binibilang niya yung barya niya, konti lang daw nahingi niya. Hindi ko naman tinanong kung para saan yung gamot, basta sabi niya pambili ng gamot. So binigyan ko siya ng kaunting halaga, nabutan ko, kasi wala naman din akong dala that time.
winner
Yun, sobrang nagpa-thank you si tatay.
the loser
Nakaka-inspired po to si tatay. Dahil po kahit hirap na hirap na siya maglakad, nahirapan siya maglakad, hindi po siya nakakalimot dumaan sa simbahan para magdasal. Doon po talaga ako humahanga dito kay tatay. Yun, nung inabutan ko na siya, uwi na daw siya. Gusto ko lang talaga ipakita yung ganitong senaryo. Yung bang kahit hirap ka sa buhay pero hindi mo makakalimutan dumaan magpasalamat sa Diyos, di ba? Nakaka-inspire talaga si tatay.
by the things we've been through, though it's hurting me, now it's history.